For today's video is magpa ilis ta og brake shoe kay grabe nakasaba kay sa ato ang motor, mga bossing. Sagitsit na kay sa nag-brake nato diri sa likod, perti nang saba oy. So mo nang tanggalo na to na mga bolt diha, ipatanggal ta maayo, mga bossing. So akong buhaton karon, mga boss, is ako ni siyang ipa-change oil, pailis sa gear oil, ilisan og brake shoe, ang sa atubangan pod ilisan pod na siya og brake pad. Kay katong sa atubangan halos dili na kay mohawid. So ilisan ta nag brake pad na apil. So ang kaning diri sa ligid, tanggalo na siya kay naman di ang brake shoe nakabutang kay dili man ni disc brake ni siya nga motor sa likod. Kay ang disc brake ani ang atubangan ra, dayon ang A B S ani nga motor nasa tubangan pod. So tanggal na na siya. Tanggalon gyud na ang ligid ana oy. Unsa daw niya <laughs> tanggalon oy. Then ang mahitabo na pag karon maglisod siya tanggal na eh, help help ta gamay ba? Help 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 hooray. <laughs> Unsa daw? Ngi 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 ngi. So hulat-hulat ta, mga bossing, kay naka voice over man ta. So tanggalon pa na diha dapit ang sa brake kay para hapsay ang pagtrabaho ni Manong. Ana ra man ang mga boss. So tanggalon na niyang ligid, medyo galisod pa ni tanggal na kay murag di na ni stock ang ligid ani, atong tabangan gamay oy. Unsay pulos ato sa kamot diha nga wala man ni gagunit og kamera, unsa ra gigunitan ani? Nyaw, unsa daw? <laughs> So mo nag tabang-tabang ta ginagmay. So tanggalon niya ang bolt diha kay kasagit mang ligid kay kani nga ligid kay dili na ni stock daw. So murag ah uh, murag upgrade na siya nga murag itaas-taasan daw. O, mo na rin mga bossing ko, human na to. Shortcut man gud to god. Kay naka-fast forward ba na natin gipangkat dayon. So kani siya is gitaod ni Manong ning bolt ani or gitanggal baka murag gitanggal man siguro. <laughs> Oy, klaro gyud oy. Basta mo na mga bossing, tanggalo na ang bolt ana. So video-video po ta ginagmay. Otoran tanggal na, wala pa dai kuot pa niya, mga boss. Kay galisod pod siya maayo yung saon na niya pagtanggal na diha kay kani daw nga motor ang P C X daw. Murag iya pa daw ning YouTube daan ay niya gipangtanggalan tanan mo nang dugay kay nahuman. <laughs> O bitaw tinuod, mga bossing, kay gihatod ko ni alas siyete sa buntag, mga boss. Nahuman ni siya alas tres na kapin. So murag gi nadugay daw siya YouTube ani kay nangita daw siya kung unsaon ni niya pagtanggal kay gipatanggal man gud nako pud niya sa tubangan ani nga suga nga gitaod tanan paminawon ginato sa pangyaw-yaw ni Manong gani. Trabahoon.
Oh, ah, kuti siya kay gipapaingon man siya dinhi sa sulod.
<laughs> Oh.
Ug dito ra ta para atong style sa uban, sa N MAX lahi man di ba? <laughs> Ah, Yatis.
Oh, lahi bitaw sa N MAX. Kay katong pagkuha na ako sa N MAX ako magyapon to gipa-change oil po daan.
Ah, lahi. Lahi ay ay. Ah, man niya, ikot-kot na ko di di makita.
Tuti kis tanan.
<laughs> Kita.
Kadungog mo si istorya ni Manong didto. <laughs> So balik ta diri sa ligid mga busing kay ako man kuning cut ganina kay giotro niya kay galisod mig tanggal ana. So motong giuna to niyang bolt dito sa ubos. So yun mga boss, so galisod si Manong, ipasagdanan nako kay di na siyang patabang kay siya na bahala kay nakita daw niya sa YouTube daw nga ingon ano ra pagtanggal ang ligid niya. <laughs> So tutorial ba, tutorial ana mo ginawa nga boss, kung di ka kabalo ana tutorial sa dadi kung di ka sigurado kay samot nag kana nga motor uh, talagsaon ra maabot og shop ba. Kay kani sa unsa nga motor niagi na ni silang kamot. Ang problema lang kani nga motor daw kuti gyud daw kay nis tanan. So na oh, naawa kalisod siya tanggas ligid oh. Oh, di ba? Oh. Ah, tabangan ta na karon pinakagagmay nga tabang di ato rang atong matabang na mga bossing tanawon tarna niya. <laughs> So tara ay gunitan oh. Ya, tanggalon na na niya. Basta di ay nagkabalaka diha unsa ni mga iguana, basta mga tanggal ang dapat matanggal ana. Madamay ang dapat madamay niya. <laughs> Tarong ba? Tarong ba? Pagtarong mo ba kung matanggal ba gyud? Oh, di ba natanggal na oh. Oh, ana ra na siya mga bossing. Pero murag nabawog na tog action dito sa pinakataas anang ah uh, shock ba kay murag gipangusgan ko na ginagmayo niya. <laughs> May na bitaw ni padagan. So mo ni mga bossing ko ang hilis na nga brake shoe nga saba kay sa tanan mga boss. So mo ni siya nga brake shoe ang ilisan. So dapat gyud na siya ilisan kay lain kay tanan, sakit kay dalunggan tapos makadisturbo sa ubang tao ba nga samot nagdaot kag ngipon niya makadungog ka na ang ngilo kay nas tanan oy. So palitan ta ni brake shoe mga boss. So dalo na to diri kinamtas motormate. Sus ang ending ani karon mga bossing ko kay isukod na. Di man mao mga boss. Way available sa motormate mga bossing, lahi man sila. So di mo sugot si kuya nga itaod na kay lahi daw tapos dili original pod. So nahutdan sila original. So akong gibuhat diha dagan ta sa lahi nga shop na pod. O kita ko diri oh. Oh, lahi na kolor no, blue na. Tapos mopalit pod ta gear oil mga bossing kay walay gear oil dito sa Motormate. Nahutdan sila. So diri ko nakapalit sa unahan lang sa King Motors. Yeah, King Motors man ni. So muna mga boss, so gibitbit na nato, nagbaklay na ganita oh, oh tanawa oh. Gisulod na na diha og plastic bag oy. Tapos na ko diri oh sa highway sa Bethel. Oh, di ba? Share na gamay mga boss. So ubos ana na na dito ang Motormate. Bethel naman ko din naunahan. So shortcut mga boss, yung malubi atong ibutang ipa-change oil mga boss nga gamiton. Then mo ni ang brake pad nga ato napalit. Then mo ni ang brake shoe nga ato napalit mga boss dito sa King Motors. Dayon gear oil mga bossing. So mao na ato ipatrabaho sa itong motor karon mga boss ha. So brake shoe, gear oil, change oil, brake pad ato ipailis mga boss.
Abri ang set na na Oh.
So muna tanan mga boss. Sheesh!